Once again, Tomboy ng Iligan City, Mitzi Angkong.
Hi mga kagalgalans out there! I was invited to the preliminary competition ng isa sa mga pinakamaingay na pageant sa ngayon, ang Tomboy Philippines 2024, na ginanap sa The 1690 Entertainment Bar in Quezon City. Napakadaming tao ang pumila at nagtiyaga para masaksihan ang first ever pageant sa ating mga kapatirang mga tomboys. The show already started sa kanilang pagrampa, pagpapakilig, pagpapagwapo at higit sa lahat, pagpapakilala.
Gulat kayo, no? Akala niyo si Charis, aka Jake Cyrus. Nagkamali kayo. Jantani Dracula, representing Pilgrimage Capital of the Philippines, Antipolo.
Medyo, the City of Emerald of Muntinlupa City.
Maayong gabii kanatong tanan. Ako si Mitzi Angkog, hailing from the city of Waterfalls.
Tomboy Philippines!
Pagkatapos ng lahat, nandito na tayo sa pinakaiintay na swimwear competition.
Is Tomboy identity and show us the passion and resilience can shine through any obstacle.
With passion from advocacy and entrepreneurship, she is breaking barriers in sports service while aiming
Tomboy number 9, Boss de la Cruz.
Turn her love from into a career and a junior project manager. Once again, Tomboy ng Iligan City, Mitzi Angkong.
Sa panghuli, isa-isa nilang pinakita ang kanilang mga kahanga-hangang mga talento.
Lagi ako tinatanong bakit ka tomboy. Para bang salita na detalyado na parang kailangan may paliwanag ang buong buhay ko.
Isang katulad mo ay di na dapat pa pakawalan.
Would it be falling in love with you?
Don't you wish your girlfriend was a freak like me?
In this big world, we want to prove ourselves. We're also human.
Kung sakali man ikaw ay mayroon ng ibang minamahal.
Make believe what tomorrow could bring when today doesn't really know. Never give up, never give in, never let a ray of doubt slip in.
It ain't ever a question. I want you, and ain't nobody else is gonna do. So every single time I come through, get it.
Ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami. Gusto mo? Nagugutom ka? Ganyan ang nangyayari kapag sanay ka sa Sa'yo na lahat yan!
First time with you, my heart melts into the ground. Found something true, and everyone's looking round, thinking I'm going crazy. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw.
Tara na, biyahe tayo. Kasama ang pamilya, barkada at buong grupo para mag-enjoy ng todo.
One look
Baby, who cares? I know you care. Bring it over to my place. You don't know what to do. To me, you got that right speaks to me. I don't know what to do. To me, you got it right speaks to me. Wanna touch you, baby. Oh, I wanna touch you, baby. So grab a hold, don't let go. Let me know.
Tataan niyong tomboy ang anak ninyo.
Samot-saring usapan ang naririnig nyo at tawanan ng mga tao. Panghuhusga sa pagpapalaki sa akin, ang araw-araw ay hinaharap ninyo. Ma, Pa, hindi man ako katulad ng ibang anak na babae na nakikita ninyo.
Muli, congratulations sa organizers ng Tomboy Philippines 2024. At magkita tayong lahat sa kanilang coronation night sa Music Museum sa October 19, 2024.